Hello mga kapobre! So mga kapobre, magluto tayo. Ayan ang aking lulutuin, bagong pitas na string beans or sitaw. Ayan, green na green, fresh na fresh mga kapobre, no? Ayan, nakahanda na ang ating lulutuin. May kamatis tayo mga kapobre. At saka mayroon tayong bawang, bell pepper, at saka red onion, at saka uh, may hipon. Ayan, yung chicken meat natin mga kapobre. Mayroon din tayong spring onion, no? Ayun, oh, kulay green. Ayan mga kapobre. So mga kapobre, umpisa na tayo. Paggisa-gisa, unahin natin ang bawang. Siyempre, unahin talaga ang bawang para mag-brown siya ng konti. Alam niyo mga kapobre, kasi ang bawang inuuna ko talaga. Ah, depende lang kasi sa taong gusto kung anong unahin, no? Pero ako, inuuna ko talaga ang bawang kasi gusto ko talaga ang amoy ng bawang. Pag nagisa ako ng bawang mga kapobre, ay naisip ko minsan ay susubo. <laughs> Kasi ang bawang talaga mga kapobre, pag once nagisa mo, no, napakabango talaga mga kapobre. Ayan, so ay ilagay ko din sa gilid yung ating red onion, no, para sabay-sabay sila. Pag medyo brown na ng konti naman tong ating bawang, so ihahalo ko na yung uh, red onion. Ayan, so piga-pigain natin yung bawang para lumabas yung aroma niyan. Pag lumabas na yung ang uh, katas niya, so siyempre ay halo na natin siya din sa ating red onion mga kapobre, no? Ayan, ihalo na natin. So, so mamaya-maya din mga kapobre, pag medyo mahalo na lang, maluto na rin yung ating red onion, siyempre ilalagay na natin yung ating kamatis sa gilid. So ipagilid ko lang ito para isunod ko yung aking kamatis. Napakadaming kamatis. Gustong gusto ko ang kamatis mga kapobre kasi ito yung uh, ginawa kong pangpalasa sa aking mga niluto. Minsan na kagaya nitong gulay na aking luluto, ano, yung lulutuin itong uh, sitaw para manamis-tamis at maasim ng konti. Kasi hindi ako naglalagay ng magic sarap or bitchin mga kapobre. Kailangan ay asin konti lang at mayroon tayong oyster sauce yun. Ganyan lang ang ating pampalasa. So ilagay na rin natin yung ating uh, sibuyas dahonan, string, uh, ano, uh, spring onion. Ayan mga kapobre. So haluin na natin lahat. Pag nahalo na yan mga kapobre lahat, so napakasarap na, no? So ilagay na natin mga kapobre ang ating uh, konting chicken. Yung pitso yan mga kapobre ang aking hinahalo dyan. Kaya ayan mga kapobre. So igisa-gisa lang natin ng kaunti itong chicken mga kapobre. Kasi ayoko magdagdag ng cooking oil kasi hindi maganda ang cooking oil sa ating katawan. So pag naluto na siya ng konti, so ihalo na natin lahat dyan sa ginasa nating sangkap na kamatis, sibuyas at bawang. So ayan na mga kapobre, no? Wow, napakasarap. So ito naman mga kapobre, bago kong naisip na uh, lutuin. So matawag natin tong haka-haka sa <laughs> isip ba? Kasi yun na talagang naisip kong lulutuin, wala nang iba, no? So ayan, so lagyan natin to mga kapobre ng konting tubig. Konting-konti lang, isang bowl lang na maliit. Ayan, maliit lang talaga para naman pakuluan natin. So pag kumulo na to mamaya mga kapobre, so ilagay na, ilagay natin yung ating sitaw. So ayan mga kapobre, no? So ilagay tayo natin mga kapobre yung ating ano, maya-maya ilagay natin yung ating shrimp. Ayan, so idagdag na natin mga kapobre yung ating ilang pirasong shrimp, no? Para lalong sumarap yung ating lutong sitaw. Ayan mga kapobre, wow. Ayan, lalong sasarap to mga kapobre ang aking recipe ngayon dahil merong shrimp. So ang shrimp naman mga kapobre ay manamis-namis din to sa sabaw, kaya naglagay ako ng shrimp para uh, lalong sumarap yung ating recipe. So dagdag, uh, dagdag, uh, dagdag kaalaman na naman to mga kapobre. So maglagay ako mga kapobre ng oyster sauce, yan lang ang ating panimpla. So mamaya magdagdag na lang tayo ng konting asin kung medyo tabang pa. So ayan. Ayan, tingnan nyo mga kapobre, o diba? Napakasarap. Hindi pa tayo na nga lahat ipagluto. So ibig sabihin masarap na talaga yan, ano? So mga kapobre, ang gagawin natin ay ating isunod ang sitaw. Ayan, ilagay na natin si sitaw, no? Napakasarap. Fresh na fresh mga kapobre, green na green dahil kakapitas ko lang nitong sitaw. Ayan, wow. Ayan, habang naghahalo tayo sa ating niluluto mga kapobre, no? Uh, mag mega love shoutout lang ako sa aking pamilya. Mega love shoutout sa inyong lahat. Uh, advance uh, Happy New Year sa inyong lahat dyan. Ayan, so ilagay natin mga kapobre ang ating bell pepper. Ayan. Mega love shoutout sa lahat, lalo ng pamilyang Cortez at Sanchez, Sanchez mga kapobre. So maglagay tayo ng konting asin para medyo lumasa kasi natikman ko kanina medyo matabang yung uh, oyster sauce na nilagay natin. So ayan mga kapobre, no? So takpan natin mga kapobre. So ayan, ayun, umusok na sa sarap. So mga kapobre, ayan ay ating hahaluin ulit para yung nakaibabaw mapailalim para Uh, pantay ang luto ng ating sitaw. Hindi, ayoko din mga kapobre ang sitaw ay uh, ma, maano siya. Gusto ko lang sa sitaw mga kapobre ay half cook. Ayoko ng uh, lutong-luto. Kailangan half cook lang, half, half cook lang talaga mga kapobre para masarap. Ayan mga kapobre, no. So, titikman natin kung tama ba sa timpla. Ayan, so insakto na talaga mga kapobre. Napakasarap na ang aking niluto. Ayan mga kapobre. Yan ang mga kapobre ang ating finished product. Ayan mga kapobre, napakasarap talaga. As in, masarap. So mga kapobre, no, uh, paki-subscribe ng aking YouTube channel. Huwag kalimutan. Uh, paki-click na, uh, paki-hit ng notification bell mga kapobre at paki-click ng all para kayo ay laging updated sa aking pang mga video pang i-upload, no. Uh, paki-follow din sa aking F B page, Madam Pobreng T V. Parehas lang yan mga pobre ang aking Y T ug aking page, uh, Madam Pobreng T V. Please pa-share ng video pag nagustuhan nyo, uh, bagong uh, recipe natin mga kapobre sa sitaw. Ayan, napakasarap. Gawin nyo yan sa sitaw mga kapobre, ganito luto para uh, matutunan nyo rin. Pasarapin nyo din ng husto ang sitaw. Napakasarap talaga, promise. one hundred percent. Ayan, sigurado ay tayo mabubusog na naman at mauubos naman natin ang luma nating kanin. Ayan mga kapobre. Ayan, bye-bye na. Advance uh, Happy New Year. Bye-bye.